Pasensya na kayo sa background ko na maingay. Vlog ko yung dinadaanan. <laughs> Na vlog.
Magandang araw mga kapwa ko creators. Ay, Charis. Creators, the feeling sikat char, people. Mag-ingat po kayong lahat. Nandito po kami ulit sa lansangan mga guys. So, nandito kami sa lansangan. Lagi naman kami nandito eh. Lagi kami naman nasa lansangan araw-araw eh. Sabado lang ang ano eh. Medyo hindi. Medyo hindi. <laughs> So, ayan na nga guys. Papunta kami yan sa Makati. Oo, may gagawin po kami dyan. Hindi ko naman kailangan sabihin kung anong gagawin namin dyan eh. O, di ba? Voice over lang natin. Gawa nung maingay kasi ang background ko. Nag-ano kasi ng ano, music ng radyo ng Diyosawa ko. Oo. Bali magkikwentuhan lang tayo. Kwentong-kwentong kwentuhan lang na walang ano, walang patutunguhan. Charos. <laughs> Charis lang mga guys. Oo. Charis lang. Dito tayo sa ano, lansangan. Minsan kasi mahirap yung ano, daan eh. Buti nga hindi traffic dyan eh. Minsan kasi nagkaka-traffic yan dyan. Traffic. Lagi lang na tayo nasasagupan ng ano, traffic. Minsan mga disgrasya sa daan, yung hindi nagbibigayan ng daan, yung laging pinaiir lang init ng ulo ko. Ay, ulo ko. <laughs> Ulo ko. Mainit ng ulo ng mga driver. Kasama na doon si Josawa. Laging mainit sa ano, mainit ang ulo. Kailangan mga guys, mahabang pasensya. Pag nasa lansangan tayo, mga driver kayo, dapat marunong kayong mag-adjust. Hindi laging pinaiir ang init ng ulo. Kasi kadalasan mga guys, dyan na ano yung disgrasya, di ba? Niwala kayo dyan. Hindi nagbibigayan ng ano, daan, ganun. Yun, ako yun ang nakikita ko eh. Kasi araw-araw kasama ng asawa ko, minsan kasi siya, minsan ganun eh. <laughs> Pero sa awa ng Diyos naman, hindi naman kami nagdidisgrasya. Huwag naman yun. Ayaw ko man lang ng ganun. May mga ano kasi mga driver na ano eh. Pipito-pito din eh. Ayaw ko sabihin ng diretsahan. Basta ganun. Pipito-pito. <laughs> Bawal kasi magsalita, ang higpit nilulumita. So ngayon guys, ang ginagawa ko ngayon habang nag-voice over ako ay nagsa-sunblock. Kasi sobrang init dito sa ano, Maynila. Mainit. Kailangan ko mag-sunblock. Kasi nagre-rejuve ako. O yan, ganyan. Pinakita ko pa yung mukha niyo sa inyo. Sabi ganun. <laughs> Sabi ganun. Kailangan natin mag-voice over gawa nung maano yung background ko, maingay, gawa nung radyo ng Diyosawa ko, ang lakas, nagpapatugtog siya. Kasi guys, minsan kasi yung mga ano ko, yung mga video ko, may sarili ko namang ano, sarili ko namang boss, minumute pa, nilulumita. Grabe siya. Grabe siya makapag ano, grabe siya makapag-mute. Kahit sarili mong boses. Siguro kasi, minsan kasi yung background ko minsan may tugtog, ganun. Minsan kasi nung hindi pa uso na monetize, monetize, monetize. Ano ba yan? Basta ganun. Mahilig ako gumamit ng music. Pero nung nakaraan, may video ako na ano, na sayang naman kasi may malaki ng views. Pero hindi ko na inano may malaki ang views. So, nanghinayang lang kasi ako. Kasi inedit ko yun eh. Meron kaya mag-edit. Tapos bigla lang niya minute, ganun. Mahirap din. Hirap yung ganun, nanghihinayang ka. Pero kailangan burahin yun eh. Kasi maano yung ano mo, maapektuhan yung profile mo. Ganun. So, yun lang mga guys. So, yung masasabi ko sa inyo mga guys, mag-ingat po kayo lagi. Oo. Tsaka minsan kasi umuulan, sa araw, sa ulan, magdala po kayo ng payong. Dala kayo ng payong kasi biglang nabuhos ang ulan. Sa panahon ngayon, paiba-iba. Ano naman, magkakasakit, sipon, ubo. Panigurado yan. Gawa ng pangit ng ano, panahon. Bago-bago ang klima. Ingat lang, ingat-ingat lang. Huwag masyadong ano. Tapos yung mga ano, babalik natin doon sa kwentuhan na mga driver mag ano, magbigay din kayo ng ano, pairalin yung init ng ulo. Dahan-dahan lang, kasi mapupuntahan yung mga pupuntahan nyo. Mahirap yung paharurot. Hindi, yung buhay, pahalagahan kasi ang buhay hindi binibili sa palengke. <laughs> Isa lang buhay ng tao, hindi tayo pusa na pito ang buhay. Char, diba? Totoo naman yun guys. So, yun lang.
So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa bawat panonood ng video ko. Hindi ko na yung isa-isahin kasi hindi naman tayo mga sikat. Pipiling sikat ang chart. <laughs> Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. God bless.